Nadugmok o di na maklaro ang naong sa usa ka 47 anyos nga si Michael Maglente, usa ka negosyante sa lungsod sa Sikihor. Gitumbok sa asawa sa biktima ang iyang 39 anyos nga manghod nga mauwi nagpatay sa iyang bana. Gila niya ang manghod base sa tsinelas nga nakitaan sa dapit kung asa gilubong ang iyang bana. Nakita ng patayng lawas kay matod pa sa kapulisan, wa hingpit nga natabunan ang lawas ni ini dihang gilubong. Nilugwa ang tiil sa biktima. Mato di Police Captain Jason Tungkong ang acting chief of police sa Secure Police Station nga basin sa impormasyon sa usaka concerned citizen, ilang nadakpan ang sospek, kinsa misuway pa pag Giandam na ang kasong ipasaka batok sa sospek. Si Michael, ikuntahan niya kay iyang unang huna dagway, kanyang kontrabido sa iyang kinabuhin. Munang nato siya pagdumo. Nang hinay ka niya, nga ni pa kini pag, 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 paglayog sa tuang ang apprehending police officer kay ni Aksyon Makilig Sokol kaniya, diin na sabjura po siya o dito na ito nadakpan mo suspek.